Hey guys, magluluto tayo ng tortang talong. Unang step gagawin natin, magpakulo tayo ng tubig sa kawali, ilagay natin ang talong at itatakpan natin para mabilis kumulo. At pagkakumulo na, hanguin na natin ang talong. Ganyan, malambot na. Ilipat natin sa isang plato. Hanguin natin lahat. At maggisa muna tayo ng bawang para sa stuff ng talong mamaya, yung palaman natin. Sunod natin ang sibuyas. Sunod natin ang siling pula na yung bell pepper, yung hindi maanghang. At isunod natin ang century tuna. Kahit anong century tuna, pwede naman ilagay dyan sa tortang talong. Sangkutsahin lang natin. At maglagay tayo ng konting siling green, paminta at magic sarap. Sangkutsahin lang natin ulit. At ilagay natin sa isang plato, iset aside natin. At simulan na natin maglagay ng palaman sa talong. Yan yung talong, hiwaan lang natin. At ilagay natin yung mga laman dyan. Ang ating century tuna. Ang tortang talong with century tuna. Ganyan, ilagay natin dyan sa loob ng talong. At gagawin natin hanggang sa matapos ang talong. Same procedure. Ganyan. Ulit lang hanggang sa matapos. Mga apat na pirasong talong ang nagawa ko sa dalawang century tuna. Ganyan siya guys, puno siya ng laman. No? Siksik liglig sa tortang talong. At ayan na lahat, nalagyan na natin ng palaman ang talong. At nag-scramble ako ng dalawang itlog. At dito natin i-dip or ilagyan natin ng itlog ang ating talong. Lalagyan natin lahat at saka i-fried natin. Maglagay tayo ng mantika sa kawali at i-fried natin ang ating talong with century tuna. Ganyan guys, puno siya ng laman. I-ano lang natin hanggang sa maluto ang itlog kasi luto na yung palaman natin. Ilagay na natin sa plato, set aside na natin at tayo ay kakain na. At naglagay ako ng toppings na sibuyas dahon or spring onion sa itaas para maganda ang ating presentation. Thank you sa panonood. Maraming salamat sa mga nandyan laging nakasupport sa akin.
And of course, huwag niyong kalimutan, follow for more for my next video. At sundan nyo rin ako sa aking YouTube channel. Bye!